Hindi ka niya bibigyan ng pain na hindi mo kaya. Kaya mga nagsasabing hindi ko na kaya, ang totoo nun, ayaw na nating kayanin. Gusto na natin mag-give up. Pero computed ng Diyos ang ating load. Kung yung mga tulay, malalagay, makikita mo maximum load, ten tons. Yan, nakalagay ko minsan yan, ten T. Kinompute ng mga engineers kung ano ang load na pwedeng dumaan, pasanin, buhatin ng bridge na ito. In an infinitely better way, God knows our load. At pag pinayagan niya na dumating sa ating load na yon, kaya natin yon. At pag nalampas, na, nalampasan natin yon, we become stronger than before. And then, great things are accomplished. The purposes of the kingdom of God are done. Kaya dapat ang tao marunong magtiis sa dapat pagtiisan. And how else do you raise the threshold of your pain? Through practice, commiserate with others. Makiramay sa iba. Romans twelve fifteen, rejoice with those who rejoice, mourn with those who mourn. Pag nakikita mo yung suffering ng iba, hindi naman dapat kang matuwa na mas maliit yung suffering mo. Pero ang totoo nun, mas magkakaroon ka ng positive attitude about your suffering when you get to be exposed to the many other sufferings around you. Lumalakas ka. Dahil nakikita mo yung iba nga, mas malaki pa yung binubuhat, nakakaya. Tapos ikaw pa, hindi mo makaya. And remember this, brothers and sisters, yung mga panahon na ang kapwa natin may pain, may suffering, most of the time, that's when the time when they are most open to you, to your friendship, and to your message from Jesus. Pwede kang umabsent sa mga masasayang moments ng isang tao, pero huwag na huwag kang absent sa mga malulungkot niyang moments. Kasi doon ka mas kailangan, doon ka rin mas effective. Kasi ang taong nalulungkot, ang taong wala nang maasahan, walang magawa, nahihirapan, nagbubukas ng puso sa Diyos. Kaya napakagandang ministry na nandun ka sa mga nagdurusa, nahihirapan, para unang-una, makatulong talaga, practically. And second, maibulong mo man lang ang pangalan ng Panginoon. Maturuan siya ng mga dapat niyang gawin, lumapit sa Panginoon, magbukas ang kanyang puso, tanggapin si Lord. Ang gandang ministry.
Pero siyempre, hindi natin binabalewala yung ministry niyo sa masaya. Dapat pag may nagsasaya, nandun din kayo. Kasi iniinda ng taong nagsasaya yung absence ng taong mahalaga sa kanya. Kaya sabi, sa magsasaya, makisaya kayo. Sa malungkot, makilungkot kayo. Ramdam nyo dapat talaga ang tunay na nangyayari sa buhay ng iyong kapwa. And it makes you strong without you knowing how and why. But it makes you a strong person.